Nung binuo po namin ang batas na yan, kayo po ang nasa puso po namin. Dahil ang puso po ng batas para sa libreng kolehiyo, walang hahadlang sa isang kabataang Pilipino na nais makapagtapos. At ang trabaho po ng Estado, tulungan po kayo maabot ang mga pangarap po ninyo. Ang mga pakay namin ni Senator Kiko, hindi ho namin magagawa yan kung wala po kami sa Senado. Kaya ang request po namin sa lahat po na nandito at napakarami pang nanonood, ang request po namin, hindi lang po na iboto kami, kung hindi ikampanya rin po kami sa lahat ng ating mga kasama. Tayong lahat po dito, nandito, hindi lang po para sa kandidato, dahil minamahal po natin ang ating bansa. At lahat po tayo dito naghahangad ng isang gobyernong na angat buhay ang